Hoy, may listahan na ng mga senador.
Mm. Tagal na yan, videographer.
Ano ba naman sila? Sila pa rin.
Oo. May mga na-reshuffle nga eh. Pero sila pa rin.
Narisya.
May, pero may mga bagong mukha. Pero eh. Pero ito nga mga kabatang <laughs> helmet, nakakaloka. Napanood ko na nga kanina. Talaga ano ba to? Official na ba to, videographer?
Siguro.
Naglabas na si P B B M ng kanyang senatorial slate.
No.
Naglabas naman din si Tatay Diggs ng kanyang senatorial slate.
Mm.
Ang Liberal Party, naglabas naman na rin sila, videographer.
Oo.
Pero parang hindi pa yata sila kumpleto kasi parang napanood ko ron si Sen Kiko, Sen Bam, Sen Chel, uh, si Sen Teddy Baguilat, parang nasa kanila din.
Hmm. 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 Oo. Hmm.
Si, hindi ko alam kung si Caliodi and si Attorney Luke sa kanila din ba or may iba pa rin grupo. Parang ganon.
Hmm, baka may iba.
Pero eto talaga yung kay P B B M Senatorial Slate. Nakakalo...
Iboboto ko yan!
Teka, ha? Teka nga! Eto! Ayan, nakita niyo ba yan? Yan, yan, yan. Yung mga mukha na yan, videographer. Isa-isahin nga natin, mga batang helmet, ha. Isa-isahin natin! Oh, videographer, parang may nakikita ako dyan na Abby Binay, tama ba?
Hmm. 'Di ba sa Makati yun?
Makati, di ba? Alam ko yan yata ang ano eh, yan yata ang current mayor ng Makati yata ngayon, si Abby Binay.
'Di ba may kapatid na yan?
Oh, kapatid ni Nancy Binay, videographer. At anak yan ni Jejomar Binay.
Ah, yun ba yung ano?
Mm. Kung kung tatanungin niyo mga kabatang helmet, parang medyo X sa akin to dahil yung parang nagkasagutan doon sa loob ba ng simbahan yon?
Oh, 'di ba yan yun, yung magkapatid?
Oh. Parang eto yun eh. Hindi ko makakalimutan kasi alam ko dalawang Binay yun eh.
Mm.
Pero anyway, highway, sa akin X na yan, mga kabatang helmet.
Hmm.
So, next tayo, Benhur Abalos.
Hmm?
Naging sikat lang naman si Secretary Benhur, etong ano, nung kay Alice Guo.
Ikaw talaga?
Ay, sabagay, sikat naman siya kasi parang napanood ko siya doon sa isang ano, teleserye, videographer, parang may extra siya doon.
Ano naman yun? Talaga? Ikaw talaga, napanood mo siya dun?
Oo, sa, sa T V, oo.
Ikaw talaga.
Hindi ko nga alam kung Black Rider ba yun o basta nakita ko sa commercial.
Oh, ikaw talaga?
Pero para sa akin, D I L G to, di ba?
Ah, ikaw talaga, nakalimutan mo?
Teka, yan yung linya!
Talaga?
Ikaw talaga.
Ikaw talaga, wag mong kakalimutan.
Ah, X sa akin to mga kabatang helmet. X sa akin to ah. Eh, ito, personal ko tong choice. Sana sa inyo yan, ha? O, tuloy muna natin.
Oo.
Bong Revilla.
Nge. Budots.
Hindi na uso yung budots ngayon, mga batang helmet.
Ay hindi na ba?
May bago ng dance, ano, may, da may bago ng dance craze ngayon.
Laos na ba ang budots? Oo, may bago na.
Tingnan natin kung sasayaw. Pero sa akin, X na naman yan. Kasi ang dami ng Revilla. Kasi sa Congress, parang yung dalawa niyang anak, nandun na rin sa Congress.
Oh. Eh, di ilagay lahat ng Revilla. 'Di ba yung nanay, yung asawa nandun din, yung tatay, eh, All in the family.
Saka yung asawa niya, nandun din. So, Oh, sige, basta sa akin, X yan. Eh, itong sumunod, Camille Villar.
<laughs> Ay, di
<laughs> Ito yung malupit, videographer, dahil syempre, nanay, si Madam Cynthia Villar, Manny Villar.
Oo.
Pero kasi si Manny Villar, wala na, di ba?
Wala, oh.
Pero Villar pa rin yan. Tapos yung kapatid niya, si Mark Villar, nasa Senado din.
'Di ba yan yung ano oh, yung tahimik na kasi dahil sa traffic, 'di ba?
Oh, sa traffic, di ba? Mm.
Ay, 'di ba yan yung may tarpaulin? Ingat sa biyahe.
Oh, yung ingat sa biyahe. Ito yung mga unang mga naglabas ng tarpaulin. Eh, eh, sa akin itong mga batang helmet. Kasi pansin ko, videographer, masyado nang marami.
Hmm.
Masyado na kayong marami. Ayoko, ayoko.
Mm.
Oh, next tayo. Erwin Tulfo.
Oh.
Erwin Tulfo. Kasi si, ano, si Idol, si, yung, si, si Idol Raffy, para sa akin, okay na si Idol Raffy.
Hmm. Idol Raffy. Oo.
Okay na si Idol Raffy. Pero kung sasama pa si Mister Erwin Tulfo, ewan ko na lang. Pero parang may nabalitaan din ako eh. Yung isa pa rin Tulfo, parang tatakbo din yata.
Ah, tatakbo silang lahat?
Pero parang hindi yata dito sa slate ni P B B M. Pero Erwin Tulfo, oh, X din sa akin.
Ah.
Okay na okay, Idol Raffy.
Hmm.
Next, naku, si, si Senator Francis Tolentino, si Tol. M M D A dati, di ba?
Tol. May nangyari sa M M D A?
Dati, nung kapanahonan niya.
Oo.
Ewan ko, parang,
'Di ba sa Duterte yan?
oo. Di ba ano to? Di ba, di ba siya nga yung umalis?
Sa kabi oo.
Di ba siya nga yung umalis, videographer?
Iniwan si Tatay Diggs niyo.
Iniwan si Bong Go tsaka si Sen Bato. Oh. X din sa akin to. X din to. Ay, ito na yung susunod, videographer.
Iiwan hmm, sino yan?
Siyempre, Super Ate. Super Ate.
Super ate.
Sen Imee. Ah, uh, para sa akin, okay na na may isang, hindi nga lang isang Marcos ang nakaupo ngayon eh, yung presidente.
Oo. Hmm.
Yung anak ng presidente, di ba, sa Congress din.
Oo, oo.
Tapos alam ko may, isa, may iba pang, oh, Romualdez din, ma.
Isang Romualdez.
Parang ako para kay Sen Imee, siguro tumulong na lang siya sa mga programa. Di ba yung sa Nutribun, binalik nga nila, di ba?
Oo, mag-serve siya ng Nutribun.
Mag-serve na lang talaga, mag-serve na lang talaga. Pero X na naman sa akin.
Mag-serve ng Nutribun.
Mag-X na naman sa akin. Next, Supremo, Lito Lapid.
Ba
Para sa akin, um, okay na ako doon na nakikita ko siya sa Batang Quiapo.
Dun na lang siya kay Tanggol.
Doon sa love team nila ni Lorna T.
Oo.
Okay na ako doon.
Oo, dun na lang siya.
Mm-mm. Kasi parang, di ba nung time na ano, about the Pogo?
Oh.
Basta parang may ano to eh. Pero basta X sa akin yan. Next, Manny Pacquiao.
Oh.
Idol, bakit naman? <laughs> Di ba? Ang laban na to, di ba? Para sa'yo. Ang laban na to. Bakit naman ganun, idol? Kasi para sa akin, videographer, kung tumakbo naman si Sen Manny dati as independent, as sa presidential race, sana kung gusto niya ulit bumalik sa Senado, tumakbo na lang siya as independiente.
Hindi. Hmm. Oo. Mm.
Di ba? Yung wala, oo, yung walang ano, pero ito, Nasa slate ni...
Hmm, pwede naman ng ng hindi na. Kasi Sarap na ng buhay mo, eh.
Oo, may balita ako, videographer ha. Basta may napanood akong vlog, parang ano, nagpunta sila sa London kasi nga, di ba yung ano, mm, yes, pero ito, siguro videographer, kung hindi siguro siya nandun sa slate, pwede pa.
Hmm. Oo, parang ano na lang, parang enjoy, enjoy life na lang dapat siya, sana.
Pero ito parang nag-iba yung tingin ko sa kanya kasi pat, parang pumabor siya. Kaya X sa akin yan.
Tsaka hindi siya kumontra sa anti-dynasty.
Oo, hindi na siya kumontra ng time na yon.
Mm.
Ang tanging kumontra lang na si V P Leni.
Yung siya pa rin, kung si V P Leni talaga da Nge.
Ayaw niya ng anti... Oo, ayaw. Pia Cayetano. Oy!
'Di ba yan <chuckles> 'di ba yan yung umawat?
Okay na. Oh, di ba yung kapatid niya yon inawat niya? Di ba magkapatid sila?
Oo, oo, pang-abot yung ano, eh.
Oh, kaya nga eh. Ibig sabihin, yung kapatid niya, videographer na Cayetano, hindi pa tapos yung term.
Hmm. Hmm.
So, si Pia ngayon na matatapos ang term. Kaya, mm, sa akin, X din to.
Hmm.
Kasi parang, oo, parang ano eh, wala akong masyadong nabalitaan na naipasang bill.
Stay put na lang, gano'n?
Kung meron mang na...
Sa kanya ba yung POGO?
Ay, teka.
Siya ya siya ba yun?
Isa ba siya sa mga sumang-ayon sa POGO dati? Hmm.
I-research nga.
Tingnan nga natin. I-research natin yan. Pero, X pa rin ako niyan. Kasi kung meron nga siyang napasang batas, baka ako lang ang hindi nakakaramdam.
<chuckles>
Pero comment down below nyo dyan kung may naramdaman kayong batas na naipasa naman itong si Madam Pia Cayetano.
Oh. Oo.
Pero ako okay na ako doon sa isa na lang Cayetano. Okay na yon.
Hmm, na nagpangako ng ten kyaw.
Ng ten thousand. Oh, sana, sana yung ano, planggana, ha? Oh, kaya X na naman sa ano.
Planggana?
Eto, Ping Lacson.
Hmm.
Ito pa sinasabi ko, videographer eh. Kung kinaya niyong maging kandidato bilang independente, eh, ba't hindi lang kayo tumakbo as independent, di ba?
Hmm.
<laughs> Candidate.
Magastos kasi.
Ayun nga, malaki talagang pondo rito. Pero, ayan, Ping Lacson, sayang.
Mm.
Pero, may sinabi kasi to about V P Leni during the debate eh.
Oo.
Kaya, tsaka kasama siya doon, doon sa press ko nila Yorme. Pero sabi naman niya, wala daw siyang kaalam-alam na magsasabi si Yorme ng Leni withdraw.
<laughs>
Hindi daw niya alam.
On nagulumihanan siya nun, eh.
Pero, nagulumihanan. Pero, X pa rin to sa akin, X. At ang panghuli ay si Tito Sen.
Hmm.
Ah, uh, para sa akin, videographer, ah, mas okay na si Tito Sen napapanood na sa Eat Bulaga.
<chuckles> Medyo.
Diba? Pa- para kasi, diba, parang dun siya eh, sa entertainment, ano, pero in terms sa, ang dami artista, jump pero ito nga, X pa rin sa akin si Tito Sen.
Oo. Ba't ba ang daming artista?
Ayan, nakakabatang helmet. Parang wala namang umapprove, pero ito, ginastify ko, bakit hindi ko sila iboboto. Pero nagpapasalamat din ako rito, videographer, ha?
Hmm. Bakit?
Dahil dito, nung inilabas talaga tong senatorial slate ni P B B M, papasalamat talaga ako, mga kabatang helmet.
Hmm. Bakit?
Kasi at least, napagaan ang buhay ko kung sino mga hindi ko talaga iboboto.
Very good, 'di ba?
<laughs> <laughs> Hindi na ako mahirapan mag-isip. Di ba?
Oo, isip-isip din.
Oh, pag nakita ko, oh, X na.
Again, again, again and again, ekis mo.
Kasi, alam nyo mga kabatang helmet, mas maganda talaga na subukan naman natin yung mga bago.
Hmm. Hmm.
At, or, sumubok tayo ulit dun sa mga batikan at datihan na na may nagagawa talaga para sa bayan. Bakit hindi sila yung ibalik natin, di ba?
Yung tama ha. Hindi nagsasabit ng tarpaulin na ingat sa biyahe.
Yes. Diyos ko naman. Kaya ko naman paggawa ng tarpaulin, sila yung pagmumukha ko na, ingat kayo sa biyahe, di ba? O, di ba? Sarili ko pang pondo yon, hindi ko yung kinuha sa pondo ng bayan. Eh, malamang sa malamang videographer, saan ba galing yung mga pondo ng mga materials? Pero ito nga, mga kabatang helmet.
Hmm.
Siyempre, iisahin din natin yung kabilang partido naman, yung kay Tatay Diggs.
Oo naman, yes.
Kasi may thrill doon eh, yung kay Tatay Diggs.
Ah, ay oo.
Kasi mga action star <laughs> yung mga nandun.
<laughs> Oo, 'di ba?
Naloka ako talaga. Pero syempre, abangan nyo yan.
Saya-saya, may action star naman din, ah, Lito Lapid.
Hindi, kasi sa kabila talaga videographer, pero wagas talaga <laughs> yung mga artista doon.
Oh. Uy, bakit sikat naman din si Lito Lapid, ah. Si Supremo, ah, sikat yan nun, beng beng beng.
Eh, kaya lang. Beng, beng, beng. Hmm, beng, beng, beng.
Hmm, beng beng beng.
Pero videographer, kasi balita ko dun sa slate ni Tatay Diggs, talagang pak na pak yung mga characters doon, videographer.
No, mga characters in the ano.
Pero syempre, abangan nyo yan kung kailan ko i-upload yung vlog na yan. At syempre, gagawa din tayo para sa mga kakampink, di ba?
No.
At saka videographer, hindi lang yan, hindi lang Liberal Party.
Hmm.
Gagawa din tayo. Papakilala din natin syempre yung mga tatakbo ng independente, di ba? Yung mga independent candidate.
Oo, yung mga ibang partido, oo.
Oo. Syempre, gagawa rin tayo for Makabayan Bloc naman. Uy, balita ko ah.
Yes, give chance to others, 'di ba?
Videographer, balita ko.
Hmm.
Itong mga, kasi yung Makabayan Bloc, nag-ano na rin sila ng senatorial slate nila.
Hmm.
Balita ko, videographer. Eh talagang ito yung mga galing sa ano, yung bawat sektor ng lipunan. For example, y- merong ano ha, representative ang mga nurses.
Oo. Ay, wow.
So sa kagaya kong nurse, videographer, iboboto ko yan.
Hmm. Yes!
O, pak na pak. At meron din galing sa uh, sektor ng kaguruan. Siyempre, videographer, di ba?
Hmm.
Si Rep France. O.
Mm.
At saka dun sa mga kailangan ng ano, yung hustisya para sa mga kababaihan, Gabriela, andyan din naman si Rep Arlene Brosas.
Yes. Parati kong binoboto yang Gabriela.
Siyempre, no, andyan din si ano, Ma'am Liza Maza. At marami pang iba.
Yes, marami pa.
Kasi may galing din sa mga ano eh, videographer, yung sa mga magsasaka, sa mangingisda.
Oo.
Mm.
Ayan, 'di ba nire-represent nila ang bawat sektor ng lipunan, hindi sila yung mga ano.
Lipunan. At ito pa, videographer, may galing pa sa mga drivers, di ba? Sino yan? Si Kamodi?
Oh. Oo, hmm.
Kamodi, o, di ba? Piston. Di ba, ako, mga kabatang helmet, kung ako tatanungin nyo, mas gusto ko naman din makita at magserbisyo tong mga tao na galing talaga sa lipunan, sa sektor ng lipunan.
Hmm.
Yung talagang masasabi mo na ano, videographer, na nararamdaman talaga nila kung <laughs> ano yung nararamdaman ng lipunan, ng lipunan kasi Parang andun yung kapwa mo.
Oo, mahal ko.
Hindi yung nakalante na pa.
Kapwa ko mahal ko.
Pero ayan nga mga kabata helmet, abangan nyo yung, ano talagang bubusisiin natin yan. Di ba, videographer?
Oo naman.
Hanggang makarating tayo sa twenty twenty-five election day, kailangan kasi ipakilala talaga natin sa sambayanan, sa lipunan, kung sino itong mga taong kakandidato, kung sino itong mga kandidatong mga taong iuupo natin at pasisweldohin natin na galing sa tax natin, di ba?
Yes. Mm. Oo. Oo. Mm.
Importante yun, di ba, videographer?
Yung mga nagkukunwari.
Oo, yung mga ano dyan, huwad.
Nagkukunwaring matalino.
Oo. Pero anyway, highway ko nagustuhan mo ang vlog na to. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepala namin ni Videographer at ina-upload, di ba? At ito pa, Videographer, ang ating comment of the day.
Yes. Anoy.
Galing po kay Benhur Flores. Hindi siya nasagip ng sagip.
Ay.
Yan ang sabi po ni Sir Benhur Flores. Salamat po sa inyong komento. Yan yung comment <laughs> naman ni Sir Benhur sa vlog natin about kay Marcoleta.
Hindi nasagip?
Di ba nga sagip party list siya? So, hindi siya nasagip ng sagip.
Ano ba sinasagip niya?
Siguro yung hopya. Beng, beng, beng.
Hopya?
Oo, basta mga bata helmet. Maging mapanuri tayo, maging matalino tayo at sa pagkakataong ito, nasa ating mga kamay na ang pag-unlad, ang pag-angat ng bansang Pilipinas. Di ba, Videographer?
Mm, pwede naman mag-isip-isip din.
Yung, yes, sa mga nagrereklamo dyan na ang hirap ng buhay, pues eto, malapit na naman ang eleksyon. Gawin na natin ang dapat nating gawin, di ba?
Mahirap. Hirap ng buhay, 'di ba?
Hirap ng buhay, di ba?
Nandamay pa kayo.
Lalo na yung mga trolls dyan. Ang hirap mag-troll, di ba? Uy ah, yung mental health nyo, yung mental health nyo.
Oo. Wow! Oh, kitaan ano? Mental health niyo pati ugali niyo sana makarating kayo ng <laughs> Pinaggagawa niyo.
Ng langit. <laughs> Pero baka, baka pwede naman din po na ano, sunduin na rin kayo ng lupa. Pero ayan nga mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Yes!
Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang bouquet is getting better every day. God bless everyone. Bye! Diyos ko, videographer, buti na lang talaga may senatorial slate ng inilabas.
Labasan ng mga troll ano?
At least madali, madali na ang buhay ko sa pag-e-X.
Oo. Ah.
Alam na this.
Uy.